Bakit may mga taong negative? Hindi pwede yan. Walang mangyayari dyan. Ang tigas-tigas talaga ng ulo mo. Malulugi ka na naman dyan. Nangangarap ka na naman ng gising. Imposible yan. Mahirap lang tayo. Nakaka-relate ba kayo sa mga nabasa nyo? Kadalasan natin ito naririnig sa mga taong tila nasisiyahan kapag meron silang napapabagsak gamit ang kanilang matatalim o masasakit na salita. Sila din yung mga taong binabato ang kanilang mga frustration sa iba para makahanap ng karamay dahil ayaw nila yung sila lang ang may pinagdadaanan. Bakit nga ba may mga taong negative? Ano ba ang pinanggagalingan ng kanilang mga aka #hugot? 1. Past experiences. Maaring meron silang napagdaanan noon na hindi naging maganda ang resulta. Pwedeng bumagsak ang negosyo, hindi natanggap sa trabaho, o sinubukang kumita sa isang business pero hindi naging successful, or minsan, series of unwanted events pa. So in effect, bitter sila at galit sila. So in effect, ganun din ang pakikitungo nila sa iba. 2. Crab mentality. May mga taong hindi kaya i-handle ang failure, na imbis na bumawi at gumawa ng paraan para sa sarili nilang kapakanan, they attack those who are succeeding instead. Tulad na lang sa example natin kanina na kapag ikaw ay nagkaroon ng magandang trabaho o business na hindi nangyari sa kanila, magsasabi sila ng mga discouraging and demotivating words para mapanghinaan ka din ng loob at nagbabaka sakaling mag-fail ka din tulad nila. 3. Feeling perpekto. Narinig nyo na ba yung kapag gumawa ka ng maganda, hindi ka napapansin, pero kapag may nagawang mali o kasalanan na maski napakaliit, yun ang nakikita at hindi nakakalimutan? Ganyan ang mga negative. Ang nakikita nila eh, yung kamalian mo rather than the good things that you've done in general. Para sa kanila, ang mali ay mali at hindi mo na mabubura yon kahit kailan. Kaya ipapaalala nila ng ipapaalala sa iyo ito to make you feel na may gusot at lamat ka na. 4. Negative environment. Kapag ang mga tao sa paligid mo, lalo na yung mga madalas mo kasama ay negative ang outlook sa buhay, tiyak mahahawa ka. Sabi nga, "Tell me who your friends are and I'll tell you who you are." Halimbawa, ang mga kaopisina mo ay wala nang ginawa kundi pansinin lahat ng kamalian ng kumpanya, kesyo mababa ang sweldo, overworked ang mga empleyado, o kaunti ang benefits. Ikaw, bilang laging kausap, maa-absorb mo na ito at mapapansin mong nakakahanap ka na din ng mali sa kumpanya tulad nila. 5. Ungrateful. Ito yung mga taong hindi makonte-kontento sa buhay. Gusto mas maging masaya, mas magkapera, o mas maging maganda ang buhay. Kaya pag hindi na-satisfy, masama ang loob kaya damay na pati ibang tao. Okay lang mangarap, maganda nga yung may ambisyon tayo sa buhay. Pero kung maghahangad ka ng para sa sarili, dapat matuto din tayong lumingon, pansinin, at magpasalamat sa blessings na nare-receive natin araw-araw, hindi lang yung kung anong kulang sa'yo.
Saan galing ang pagiging negative mo o ng kakilala mo? Paano mo kaya matutulungan ang iyong sarili? Nagustuhan mo ba ang kwento ko? Kung yes, mag-follow ka na sa Noe FactStories. Maraming salamat.